Hello guys, good morning. Ah, nakasakay pala ako ng Grab. Ah, thank you pala sa anak ko dahil siya ang nag-book nitong Grab papuntang airport. Ah, bali papunta akong airport guys. Uuwi ako ng Bohol dahil nga magbakasyon. At ako ang mauna, mga anak ko susunod na lang sila dahil may trabaho. At mga kapatid ko darating din dun sa Bohol, kaya kita-kita na lang kami. Ito pala yung Skyway galing dito sa may may Mak- Banda Makati papuntang airport ng Terminal two. Ah, bali, dito ko pinadaan yung taxi para hindi matraffic at ako na lang ang magbayad sa toll fee na babayaran. Kasi pag sa baba kami dadaan, talagang matraffic, baka malate ako sa aking flight dahil pag may bagahe, kailangan three hours nandoon ka na, ma-check-in mo na yung bagahe mo para sure na hindi ka maiwan sa iyong flight.
Ayan guys, makita mo dito sa view sa taas, napakaganda, ma-miss ka talaga pag dito ka dadaan. Hamakin mo, galing ako Makati, tapos ang labas mo dito na sa may Terminal two, sa may N A I A Terminal two, sa may Parañaque. Napakahaba nito skyway na to at malaking bagay talaga guys dahil pag nagmamadali ka, hindi ka malilate sa puntahan mo dahil dito ka sa taas magdaan. Di baling magbayad ka, importante hindi ka malate kagaya sa amin na magbibiyahe papuntang airport na naghahabol sa oras para hindi maiwanan ng flight. Malaking bagay ito. Pababa na kami guys at makita mo na nakalagay na na, na Terminal two. Ayan, dito na kami pababa at papasok na kami papuntang Terminal two sa N A I A. Ayan, ito yung view dito makikita mo. At maganda pa pala ang puno dito dahil green na green pa siya oh. Malamig sa paningin kahit mainit ang panahon. Yan guys, ayan, matatanaw ko na ang N A I A Terminal two dito sa Parañaque. Ito ang N A I A Terminal two. At thank you para sa driver nitong Grab at maayos ang aming biyahe. Thank you Lord at nakarating na ako dito sa N A I A Terminal two. At thank you sa anak ko na nag-book nitong Grab.
Dito na ako sa Terminal two. Nakarating na ako dito at saka mag-check-in ako maya-maya. Uh, iba, i-check-in ko ng aking bagahe para waiting na lang ako sa aking flight. Ang flight ko pala is alas dos ng hapon. Hi guys, good morning! Welcome sa aking vlog, Wilidita T V. Ayan, dito na ako sa N A I A Terminal two. At ang sasakyan ko is Philippine Airlines. At ang flight ko is alas dos. Kaya pupunta na ako sa loob, mag-check-in na ako. Ayan guys, papasok na ako sa loob. Mag-check-in na ako para yung bagahe ko is ma- ma-check-in na. Papasok na ako sa loob. Yan. Pasok na tayo para ma-check-in ng maaga ang ating bagahe. Yan guys, pupunta na ako sa counter para ma-check-in ang ating bagahe. Yan guys, dito daw sa kabila ang check-in pa puntang Panglao, Bohol. Dito daw sa dulo guys yung check-in ng Pabohol. Yan, dito daw ang check-in. Yan, dito tayo pipila guys. Dito daw ang check-in ng bagahe. Yan, tapos na ako nag-check-in sa aking bagahe. Andito na, hawak ko na yung ticket. At maghihin-, pupunta daw ako sa gate eleven. Doon ako magwi-waiting sa aming flight. Ah, buti naman, tinimbang ko talaga mabuti yung aking bagahe para wag mag-exceed. Ang timbang ko is twenty kilos. Ayan, tama lang din pagdating dito, twenty kilos. Tapos yung hand carry ko, seven kilos. Ayan.
Nakapasok na ako dito sa loob at hanapin ko yung gate eleven. Doon daw kami mag-waiting pa Bohol. Ayan, Panglao, Bohol. Yung, <laughs> yung sa akin nag-reflect yung baon kong tubig. Kasi nga bawal. Kaya ang ginawa ko, ininom ko na yung tubig. Sayang naman itapon. Kasi kaya ako nagbabaon ng tubig dahil ang mahal ng tubig dito guys. Maging practical tayo. Guys, nakita ko na yung gate eleven. Doon ako mag-waiting. Doon daw yung aking flight pabun-, papuntang Bohol. Ayan. Ang laki pala nito guys. Si ate dahil ma-, maiiwan na sa flight. Nagpipaging na. Ah, lipat kami ng gate six. Ah, yung gate eleven, in-announce ngayon na ilipat kami ng gate six. Doon daw ang aming ano, aming destination papu-, papuntang Panglao, Bohol. Punta kami ng gate six. Medyo malayo-layo pa sa kabilang side yun. <laughs> Yan guys, punta na kami, check-in na kami sa loob ng plane. Punta na kami sa loob ng airplane. Check-in na kami. Bye-bye Manila. Yan. Check-in na kami.